Dumidilat-dilat na sila mga kajuit. Ang cute. <laughs> Ito mga kajuit, may nakita akong puno ng malunggay dito. Kuha lang ako ng dahon para maipakain doon sa ano. Maglaga ako ng manok para kay Tagpi. Kuha lang tayo ng mga ilang pirasong dahon. Ayan mga kajuit. So may pang ulam na si Tagpi, may pang sabaw-sabaw na. Doon sa nag-comment na malunggay daw ang ilaga at ihalo sa karne para may sabaw si Tagpi. Ayan. Meron na po siyang pang-ulam. Ito mga kajuit, ground chicken na lang yung ano, ihalo ko dun sa malunggay para pangkain ng aso at mga pusa. Ayan mga kajuit, hinati ko lang yung giniling at ito'y aking pakukuluan at hahaluan ng malunggay. Yung kalahati ulam ko naman. Ayan, pakukuluan ko lang siya mga kajuit. Hindi ko nahahaluan ng kung ano pa mga pampalasa yan. Dahil sabi nga ninyo, bawal yung asin. Ayan, pwede na rin ilagay itong dahon ng malunggay mga kajuit. Ayan, masarap ang ulam ni Tagpi ngayon. Ayan mga kajuit, ready na natin na pakainin si Tagpi. Giniling na manok at dahon ng malunggay ang kanyang ulam. Ayan mga kajuit, dadalhin ko lang sa baba tong pagkain ni Tagpi. Ayan nga, kagagaling ko lang din sa duty at pinagluto ko muna si Tagpi ng kanyang makakain. Ayan, dito nakatira si Tagpi mga kajuit. Chu! Tagpi! Chu! Ayun si Tagpi, nagpapadidi siya. Dumididi yung mga anak niya. Kain ka muna! <laughs> Yung dalawa doon, sarap ng tulog. Oh, halika na. Chu! Ayan, masarap yan. Binilan pa kita ng giniling. Ah, kain ka na. Ah, medyo mainit pa ata. Pwede na oh, malamig na. Kain. Ah, medyo mainit pa mga kajuit. <laughs> Palamigin natin.
Natatakam na siya kaya lang medyo mainit pa pala. <laughs> Ang sarap ng tulog mo. Nakatihaya pa. <laughs> Ang sarap ng tulog nila. Sana all, mahimbing ang tulog. Nakainin mo na yan, masarap yan. Ang tamad mo naman kasing bumangon eh. Oh. Oh, di ba? Giniling na manok with malunggay. Yan, para maraming gatas ang lalabas sa'yo. Oh, medyo dumidilat-dilat na sila mga kajuit. Ang cute. <laughs> Bali, ano na nila ngayon? 10 days. Ito. Oh, <laughs> nakakadilat-dilat na ng konti. <laughs> Mga ilang araw pa to, ano. Nakakadilat na talaga. Buti na lang mabait sa akin si Tagpi at nahawakan ko na rin yung anak niya. Kung sa iba ho ito, ano, mangangagat siya. Iba talaga yung alaga ni Juit. So, abangan natin mga kajuit hanggang sa lumaki yung kanyang mga anak. Oh, bye-bye na. Maiwan ka na at ako'y magluluto naman din ng aking mauulam. Hati kami mga kajuit doon sa giniling. So sa mga nag-aalala na hindi safe si Tagpi, safe po siya kasi accommodation tong ano, nandito siya sa loob ng aming compound. Yun.